Be with me, Jesus. I ask you to stay.
Mapagpalang araw sa inyong lahat. Sa Aklat ng Unang Korinto, Kabanata labintatlo, talata apat. Ang taong may pag-ibig ay mapagtiis, mabait, hindi marunong mainggit, hindi hambog o mapagmataas. Amen. Papuri sa salita ng Diyos. Ang perpektong pag-ibig ay nagmumula sa Diyos Ama sa pamamagitan ni Jesus na ating Panginoon, at tayo lamang magkakaroon nito kung ating pinaghahari si Jesus sa ating puso. At sa pamamagitan ng Espiritu, ito ang magpapa-active ng tunay na kapangyarihan nito sa atin sa araw-araw na pamumuhay. Sa kanyang tulong, ito ay magmanifest sa ating pag-uugali at mahahayag sa ating pagkilos, pananalita at pagsasagawa. Kaya ito ay maipagkakaloob lamang sa atin ating Panginoong Hesus kung tayo ay tunay na sumasampalataya sa Kanya, dahil siya ay pag-ibig. Ito ay tunay na maghahari sa atin kung ipamumuhay natin ang mga salita ng ating Panginoong Diyos sa ating buhay. Kahit anong pagdaan ng unos, sakuna at problema, tayo ay magtitiis alang-alang sa pananampalatayang inilagak natin sa ating Diyos. Sabi nga sa Hebreo Kabanata sampu, talata tatlumpu't anim, kailangan ninyong magtiis para masunod niyo ang kalooban ng Diyos at matanggap niyo ang ipinangako niya. Amen. Kaya kahit malupit ang mundo sa atin, may positibong bagay pa din ang nasa isip natin. Kaya kahit na minsan malupit ang mundo sa atin, may positibong bagay pa din ang nasa isipan natin. Kahit wala man tayo ng mga bagay na meron ng iba, hindi natin ito ikaiinggit, kundi ikagagalak natin sapagkat meron sila at ito'y naging kagalakan nila. Kahit na minamaliit tayo ng iba at iniinsulto, hindi natin ito papatulan, bagkus pinagmamabuti pa natin ang ating mga ginagawa at hindi nagpapaapekto sa paninira ng iba. At ang pinakamainam na gawin natin ay ipapanalangin natin sila dahil alam natin na si Jesus ang bahala sa kanila. At ang pag-ibig ng Diyos ang pinaghahari, kaya naman ang kanyang pag-ibig ay makatutulong sa pagbabago at makakapagbago ng isang tao kahit gaano ito kasama.
Ang mahalaga ay naipapakita natin ang pag-ibig ng Diyos sa ating kapwa at ang Diyos ay naluluwalhati, na itataas, na pararangalan sa ating buhay. Nawa manatili ang pag-uugaling kaloob ni Jesus sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Sabi nga sa aklat ng unang Juan, Kabanata tatlo, talata labing walo, mga anak, huwag tayo magmahalan sa salita lang, kundi ipakita natin sa gawa na tunay tayong nagmamahalan. Amen. Kaya nawa ang sino mang sumasampalataya sa ating Panginoon Jesucristo ay pagpalain ng Diyos at patuloy na maging daluyan ng pagpapala sa iba. Amen.
Be with me, Jesus. I ask you to stay.